Tuluyan ang nakalabas ng bansa itong bagyong si Opong at ito ay nag-iwan ng malaking pinsala sa Occidental Mindoro. Please, paki-like, follow and share ang ating pong F B page, ang Mar Raro at Your Service, at sa YouTube channel at mar underscore raro. Salamat po sa pagtugon at ngayon sa ating special report. two hundred twenty-four evacuation centers ang nagamit sa buong lalawigan ng Mindoro Occidental ang kasalukuyang inokupahan pansamantala ng mga evacuees dahil sa isinagawang preemptive at forced evacuation na ipinatupad ng Incident Management Team ng bawat bayan hanggang gabi kahapon, September twenty-six, habang nananalasa ng malakas na hangin, habagat at ulan dala nitong tropical storm Opong. Ayon sa datos na ipinalabas ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ngayong alas otso ng umaga, ikadalawampito ng Setyembre, nakapagtala ngayon ng three thousand seventy-three families o ten thousand five hundred seventy-seven individuals ang nasa loob ng evacuation centers. Samantala, five hundred fifty-seven families o one thousand seven hundred five individuals naman ang pansamantalang tumutuloy sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan. Ang mga evacuees ay galing sa labing pitong barangay ng bayan ng San Jose, Magsaysay, Rizal at Calintaan. May naiulat din na tatlong katao ang na-injured kahapon. Nananatili pa rin umano ang no-sail policy sa Tilik Port, Matabang Port, Caminawit Port at Abra de Ilog Port. Mahigpit pa rin na iniutos na wala munang papalaot sa mga mangingisda na may maliliit na bangka. Sa kasalukuyan, naibalik na rin ang power supply sa ilang barangay sa Mapsa at sa Marica area. Samantalang ang iba ay wala pa rin supply dahil hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang isinasagawang clearing and restoring operation ng Occidental Mindoro Electric Cooperative o OMECO. Laking panlulumo naman ang humigit kumulang sa apat na raan at dalawamput lima ng magsasaka dahil lumubog sa tubig baha ang tanim nitong mga palay na aanihin na sana ngayon. At ito ay tinatayang nasa fourteen million three hundred eighty-three thousand one hundred eighty-three and twenty-five centavos ang halaga nito. Gayon din sa mais na ang kabuuang pinsala ay umabot sa three hundred twenty-three thousand eight hundred fifty-eight and fifteen cents na itinanim naman ng siyam na magsasaka. Manatili pong nakasubaybay para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita. Please paki-like and follow and share ito pong ating F B page at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mar Raro at Your Service, at ito yung ating special report.